Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw. Anay Presidente Rodrigo Duterte ginpaandaman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga indi pagligwaton ang konstitusyon para makapapili liwat. Ini sa ginpatigayon nga prayer rally sa kagab-i sa Dumaguete City. Makapila ka beses nagpabutyag sang langot sang buot ang anay presidente bangod ginbawi ang permit nga ginhatag sa ila sang lokal nga panguluhan sa Dumaguete City. Paathag sang LGU, lain nga tawo ang una nga nag-process sang permit kag sang ulihi, indi na siya kabahin sang grupo nga naga-organize sang rally. Lain na naman ang tawo nga naglisensya sang Sabado lang nga adlaw, gani subol na sa oras kag kulang ang puwersa sang PNP para magbantay sa anay presidente. Sa pihak sini, nadayon sa gihapon ang pagtipon-tipon. Sa kilid sang dalan, nagpatigayon sang press conference si Duterte, kag sa may Quezon Park naman ginpatigayon ang programa. Makapila man ka beses nga ginliwat-liwat sang anay presidente nga sa Freedom Park dapat ginapahanugutan ang mga pumuluyo nga makapautwas sang ila balatyagon. Ginpaandaman ni Duterte si Marcos Jr. nga indi pagligwaton ang konstitusyon para lang makapapili liwat bilang presidente. Dugang pa niya, ang tawo ang nagapanawagan sa iya anak nga si Vice President Sara Duterte nga magpapili bilang presidente. Kag kon ini ang mangin mapalaron, indi naman siya maka-extend pa sang iya nga termino. Ini nangin kaundan sang prayer rally nga gin-organize sa mga Duterte supporters.
Ako, wala akong, ano, Bongbong. Wala akong sabihin sa record mo. There will be always a time for reckoning. This is not an election. I will not pass judgment on your performance or in your performance. But sabihin ko lang sa iyo, whether you have done good or exceedingly good or exceedingly bad, worse, hindi na ako. Huwag ka nang tumakbo kasi magkagulo lang. Huwag mo nang galawin ang konstitusyon kasi magkagulo talaga tayo. Do not ever believe na ikaw yung exception. Eh di sana kung ganon, ginawa ko na nga. Bakit ako maghintay sa iyo?